Dito tayo sa sawmill. Ito guys, kawawa naman yung bahay niya dito. Kaya pupuntahan natin siya dito. Ito po. Ito. Kaya pwede ba kitang ma-interview?
Pwede.
Okay, pasok ako ah.
Ah, sige lang.
Ito si kuya yung bahay niya. Oh. Tingnan mo. Nag-iisa ka lang dito kuya?
Oo.
Ah. Ang ginagawa mo? Kumakain ka?
Nagluluto.
Ah, nagluto?
Nagluluto.
Ito yung bahay ni kuya. Pwede bang makita yung bahay mo dito kuya, no?
Sige, pwede. Oh, yan.
Ito bahay ni kuya. Wala kang kuryente dito kuya?
Solar, ginagamit ko.
Ah, solar. Ito yung pinakabahay. Isa mo lang dito eh, no?
Oo.
Kasi ito yung lutuan niyo. Eh, malapit din siya sa ilog. Ito lang ilog na, oh. Matagal ka na dito kuya?
Tagal na.
Ah, anong trabaho mo ngayon?
Wala na, <laughs> natapos na namin yung bahay na ginagawa sa Baloy.
Ah, nagkakarpintero ka rin pag may ano, available.
Hmm. Ah. Ah.
Ah,
Pag may nagtatawag, pag wala, wala.
kumbaga pag may trabaho lang, yun lang.
Meron, meron. Ah, yan lang.
Kumakain ka pala kuya, ito yung pagkain ni kuya oh. Ano ulam mo kuya?
Ano lang to? Ah, ayan.
Ah, gulay.
Noodles.
Oo.
Oh, yan.
Noodles na may gulay, tapos tuyo oh. Talagang pagkain talaga ng Pilipino yan. Saan ka nagigib ng tubig mo dito?
Malapit sa ano, ayan sa pinsan ko lang.
Ay, nagbabayad ka pa. Oo.
Minsan meron, minsan wala. Pagka ano, walang pera.
Yung area niya rito maluwag din, no. Tsaka ano, mapuno. Mm. Ito yung pinakabahay niya eh. Yan, oh. Yan. Bahay niya. Tapos to, daanan na to. Yan ang pinakailaw mo, no.
Ah, ayan. Ah, sarap. Matutulog na, patay na lahat yan.
Ah. Wala bang nagmumulto dito kuya?
Meron. Meron.
<laughs> Parang may...
Dalawang beses na ako nakakita rito eh.
Ah, meron din.
Dito, oh, dito, tsaka doon sa kabila.
Oh.
White lady.
White lady ah. Buti hindi ka sinasamahan dito sa bahay mo ah.
Gusto ko pumasok sa loob eh.
<laughs> Para may kasama ka na.
<laughs> Kaya may kasama ako.
Simple lang yung bahay dito ni kuya oh. Pero tahimik, 'di ba? Yun nga lang, iisa lang din. Wala ka mga kamag-anak dito kaya?
Marami. Diyan, marami.
Ah, hiwa-hiwalay ano.
Ah, hiwa-hiwalay lang.
Pero isa mo lang talaga dito sa bahay mo, no?
Ah, isa lang. Binabantayan ko lang to, baka kasi gawing ano to eh. Ano ng mga tambayan ng mga kabataan dyan.
Ay, oo, sa bagay. Para
Ayoko iwanan to kasi, alam mo naman, marami na ang mga ano natin dyan.
tsaka mga tatambayan lang dito, no?
Gawin ng tambayan.
Oo, mamaya gawin pa nila sa ano ng masama dito.
Ah. Kaya ayoko iwanan to eh. Ako eh.
Pero mapuno din yung lugar dito ni Kuya, oh.
Salamat.
Ah, punta na ako kuya, salamat.
Ah, sige, sige. Salamat ah.
Ah.